Para po sa mga magsasaka at mangingisda na apektado ng kalamidad. Nakarehistro ka ba sa RSBSA at may crop insurance mula sa Philippine Crop Insurance Corporation? Kung oo, maaari ka mag-claim ng insurance para sa mga nasirang pananim, namatay na alagang hayop o naapektuhang palaisdaan dulot ng mga bagyo at habagat. Ayon sa Department of Agriculture, Central Luzon, libre ang crop insurance para sa lahat ng RSBSA registered farmers. Narito po ang mga hakbang sa pag-claim. I-report agad ang nasirang sakahan sa inyong municipal o city agriculture office. Magpa-field inspection, hintayin ang resulta ng claim processing at tanggapin ang insurance claim. Para sa mga kailangan dokumento, maaaring i-download ang mga indemnity claim forms sa opisyal na Facebook page ng Department of Agriculture Central Luzon. Paalala po sa ating mga magsasaka at mangingisda na siguraduhin updated ang kanilang RSBSA registration at insurance coverage at kumpletohin at maging tapat sa dokumento upang maiwasan ang delay at pagkakabasura ng claim.